Hello mga madam, mga sir. Good morning, good morning. Baka kayo po ay naghahanap ng Shirataki dried rice. Perfect po ito si Mr. Squirrel. Ito po siya, tingnan nyo. Ayan po siya. Tig 100 grams po ito ah. Bali, ang in-order po namin ay 3 kilos pero nakabalot-balot po siya ng 100 grams. Ito po siya. 1 is to 1 po ang kanyang water. Ang takal po nito, sinukat ko po siya, ang 100 grams po na shirataki, tinakal ko po sa aming takalan ng bigas. Hanggang 120 po siya, hanggang dito po siya, 120. Ang tubig ko po ay hanggang 120 din. I-check out nyo na, i-check out nyo na. Ito po yung final result. Yan po, oh, diba? Focus. Yan. Ayan po siya, luto na. 10 minutes po ah, 10 minutes. Ayan po siya, o diba, perfect. Malambot po ito ah, malambot. Ayan po siya. Ayan po siya mga madam, mga sir, ang Shirataki Rice. O diba? I-check out, i-check out yun na po si Shirataki dried rice ni Mr. Squirrel. Ayan po siya. Check out, check out lang sa aking yellow basket. Bye-bye. More blessing, more order, more customer. Thank you, thank you. Perfect po ito ah. 10 minutes lang po. 10 minutes lang mga madam, mga sir. Luto na po siya. Takpan nyo lang po ang inyong mga baunan para mabilis po siyang maluto. Thank you, thank you.